Alright, good morning, morning mga idol. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating pinagagawang bagong kulungan ng mga manok. Ayan, maulan na umaga po sa ating lahat. Ito ay ginagawa natin kasi nga wala tayong luto ngayong araw, hindi tayo magtitinda dahil po maulan at wala tayong nakuhang panahog na sa ating mga paninda. Alright, ayan. Papansin nyo naman, mag-isa lang tayo dyan dahil nga hindi pa sumipot yung ating katulong dito sa paggawa. At wala namang problema dahil sanay naman tayo sa mga ganitong trabaho dahil dyan po tayo galing. At basic na basic lang po sa atin yan. Mapapansin nyo po, ayan, may ano na tayo dyan, asintada. Nakapaghukay na rin. Eh, alam nyo naman, makakalimuting vlogger tayo, eh, nakalimutan na naman natin mag-video. Ngayon, kung kailan nakatayo na yung mga poste, saka natin na-videohan. Pasensya na kayo at makakalimutan na po yung inyong lingkod. At ayan po, panoorin nyo po ang proseso kung paano natin ginawa na mag-isa itong ating pagtatayo ng mga haligi at paglalagay ng mga puting na semento. Alright!
At yan ang kabuuan ng ating ano. Tulad nga ng ano, inuna natin yung ating asintada. At dito, eh, nakaprepare na natin mga poste kasi lalagyan natin ito ng puting semento. Ayan. Binuhusan na natin kanina yan. Yan, semento na yung ilalim niyan para siguradong mababalot ng semento yung ating puno ng haligi. Oh, ayan, di ba? Bakit masisikip yung haligi natin? Eh, standard naman eh 3x3. Eh, makikita po ninyo yan pagkatapos natin gawin ito. May plano po tayo dyan bakit masisikip yung haligi. Hindi naman sa pagpapatibay. Pangalawa na lang yun, eh, may plano tayo dyan. Ayan. Bali, naka-prepare na yan para sa buhos. Maghahalo na lang tayo ng semento at lalagyan na natin ng puting yan. Para papatigasin na lang natin sa loob ng siguro mga isang linggo. Pwede nang tanggalin yung mga bracing yan para makapag-umpisa na tayo ng ating bubong. At syempre puputulan natin mga sobra-sobra na yan. Matibay po yung kahoy na yan, piling-pili po yan. Ayan.
Alright mga idol, ayan po, ito yung natapos natin ngayon. Kulang pa po yan. Dapat po eh, yung asintada nito ay yung buhos. Ayan, kita nyo. Yung buhos na yan dapat pantay dyan sa taas ng hollow block. Eh, dudugtungan na lang natin pag mainit na. Kasi nga kinulang tayo ng semento at medyo nilalamig na tayo. Sa ngayon okay na yan at hindi na tayo makukonsensya magpahinga kasi nga <laughs> maulan din at pinilit lang natin kasi nga para may magawa tayo ngayong araw. Kasi pangit naman yung maghapon tayong hihilata. Hindi tayo magtitinda ngayon kasi nga hindi tayo nakakuha ng pangsahog sa pares at saka manok na pangprito. Naubos na kasi yung alaga natin. At wala na tayong ano, manok na pangkatay. Kaya ito, back to basic naman ulit tayo. Makahango-hango na naman pag may dumating, makakapagtinda. Pag wala, edi wala tayong magagawa. Di parehas nung mayroon tayong mga alaga. Ayan. At sa ngayon, hanggang dito na po muna ang ating video. At so siguro unahin na muna natin yung taas bago yung footing dyan. Eh, mas madali nang lagyan yan kasi nga yung ilalim ay puno na. Bale, kailangan naman ka talaga kasi yan kasi dapat nakaangat yung poste. Yung semento niya kasi protection yan para hindi agad mabulok yung ating poste at tumagal pa. Although matibay po talagang kahoy ito. Nga lang, kailangan natin maniguro kasi nga wala pa ring makakatalo sa ating sa basa at init. Ayan, madaling mabulok yung kahoy kahit napakatibay. Ayan po. Salamat po sa mga sumubaybay sa aking munting channel. Salamat po sa inyong lahat at naway pagpalain po lahat tayo lahat ng Panginoong Maykapal.